Dati pinangarap ko lang talaga mag-abroad dahil nakita ko yung mga kaibigan ko na galing abroad, medyo umangat ang buhay nila galing sa kahirapan. Dati akala ko rin napakahirap at dati akala ko rin hindi ko kakayanin ang lahat ng ito dahil di biro ang sabi nila ang buhay abroad. At dahil kahirapan na rin ang tutulak sa atin kaya ako nagsusumikap at nagpursige. Anuman ang narinig ko, hindi ko inaalintana ang lahat sa kagustuhan ko na makaalis lang sa ibang bansa upang matulungan ang aking mga magulang at ang aking pamilya. Akala ko nung una hindi ko kakayanin ang lahat ng pinagdaanan ko dahil di biro ang pinagdaanan ko. Ngunit tinitiis ko ang lahat, nagpe-pray ako, natulungan ako na magiging malakas sa lahat ng mga pagsubok na darating sa akin sa araw-araw dito sa ibang bansa dahil ako lang mag-isa ito, wala akong kakampi at wala akong masusumbungan anuman ang uh, mangyayari sa akin, wala makatulong sa akin kundi ang sarili ko lang. Kaya pinagsikapan ko ang lahat-lahat na makayanan ko at nagpray talaga ako sa buong Maykapal. Yes, mahirap talaga ang maging mahirap na wala tayong ginagawa at hindi tayo nagpupursige sa ating buhay. Kailangan talaga natin ng tiyaga at habaan ang ating pasensya upang malampasan natin ang lahat ng mga pagsubok dito sa ibang bansa. Sabi nga nila, laban natin ito mag-isa. Naalala ko pa nga mga kabayan noong unang dating ko dito, isang araw pa lang umiyak na ako, isang araw pa lang gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. <laughs> Nakakatawa, di ba? Pero alhamdulillah, proud ako sa sarili ko dahil magto twelve years na ako dito sa ibang bansa at proud ako na nakayanan ko at nalampasan ko ang lahat ng mga pagsubok na yun dahil yun pala ang nagiging dahilan upang magiging malakas ako. Yung mga pagsubok na lampasan ko, yung mga kahirapan nagiging inspirasyon ko at yung mga laban na yon ang nagiging adhikain ko upang magawa ko ang gusto kong gawin sa aking buhay. Umiyak man ako noon, muntik na akong lumayas at mag-run away sa amo ko noon. Lahat ng mga iyak sa araw-araw, lahat ng mga stress sa araw-araw, napalitan ngayon ng lakas ng loob. Ang lahat ng napagdaanan ko noong una kong dating dito, yun yung nagpapalakas sa akin. Yun yung nagbigay inspirasyon sa akin at nag-encourage sa akin na kaya ko to at makayanan ko ang lahat-lahat dahil nagiging malakas na ako. Kung nakaya ng iba, bakit hindi ko makakaya? Mas bata pa ako noon sa kanila na umalis ako at mas matanda na sila pero kinakaya nila. So sabi ko sa sarili ko, kaya natin ito.
Kaya na-realize ko ngayon, self.
Siguro kung sumuko ako noon pa, siguro kung umuwi ako at nag-run away ako noon sa aking unang amo, wala siguro mangyayari sa buhay ko ngayon. Balik ako sa probinsya, balik ako sa kahirapan, balik sa dating buhay.